Libre sakay, isa, isa. Sasabay. O, isa, isa.
Sir?
Ha?
Sticker?
Ay, naubusan na ako sticker yan. Sabay ka na lang.
Hindi po, sige po, may kasama po ako eh.
Ay, may kasama ka po.
Follower, sir.
Ay, salamat ah. Shoutout ka na lang.
Shout out po sa Agader.
Ayan, shoutout tayo. Wala ba sasakay isa?
Sa ano lang sa Sandigan.
<laughs> Sandigan?
Oo.
O, tara po. Tara po. <laughs> May kasama ka ba?
Hindi. Ako lang.
Ah, okay lang yun. Sa kasama mo.
Hiwalay kami.
Ah, hiwalay ka ng daan. Oh, sige, sige. Ah, helmet ka muna. <laughs> Kasya ba, kasya? Ayan, pag ano, kung kaya mo. <laughs> Yeah, okay na po.
Apo.
Okay.
Thank you.
Sunod po, bismillah. Alright. <laughs> Salamat po. Then, kanina pa ba kayo naghihintay ron?
Medyo po. Kaya lang naghihintay ako ng San Mateo.
Oo.
Eh, ang problema, walang dumadaan.
Ay, ganun ba?
Nag-book sana ako ng angkas.
Ah, okay.
Pumipick up eh.
Ay, ganun.
May nahabol kasi ako ano, oras.
Ay, di, bibilisan natin.
Hindi naman.
<laughs> Ano ba yun, trabaho or ano?
Ah, hindi. Yung lola ko, susunduin ko.
Ay, ganun ba? O, sige. Saan mo ba susunduin yun?
Sa may Batasan.
Eh di, diretso na natin doon kay lola mo.
Eh, maganda.
<laughs> Oh, sige po.
Thank you, bossing. Thank you.
Saan ba sa Batasan yun?
Sa may kapilya doon.
Ah, sa Station 6. Hindi mo, malapit ba ron?
Sa baba pa po.
Ah, sige, turo mo na lang.
Ah, sige.
Oo, sige.
Salamat, salamat.
Okay. So, okay lang ba? May video tayo? <laughs> Oh, shoutout ka muna.
Wala pong problema. Shoutout po. The best to.
<laughs> Ayan. So, galing po kayo sa trabaho?
Opo, Lung Center.
Ay, ganun po. Ay, doktor po kayo, nurse?
Ah, ano po, sa admin.
Ah, sa admin office. Okay. So, shoutout tayo sa mga admin office natin sa may Lung Center.
Opo. Maraming salamat.
Ayan.
Ano po eh, tawag dito. Pahirapan talaga kasi ang biyahe pag mga ganito oras.
Oo, siksikan talaga dyan. Paunahan. Kaya nga naglibreng sakay na rin ako para kahit paano nakakatulong. <laughs>
Oo.
Tsaka ganun din naman po, pauwi na rin po kasi ako. Same lang din naman yung way natin eh. Ano po ba? Ah, pamilyado na po ba kayo? Oo.
Wala, ano pa po eh.
Single?
Single.
Ay.
Pero may partner ako yun, iniwan ko nga.
<laughs> Ay, siya ba yun?
Ano naman?
Siya ba?
Ano naman yun? Nag-usap naman kami kasi may susunduin na.
Ay, ganun. Mamaya magtampo yun ah. <laughs>
Hindi naman.
Saan ang daan nun?
Ay po.
Yung girlfriend nyo?
Ah, Litex po.
Ah, Litex din siya.
Sa may Payatas.
Ah, okay. So, pinauna ka lang talaga niya, no? Para.
Pinauna ako kasi may hinahabol eh.
Ah, okay.
Siya, wala naman hinahabol na oras.
Ayan. <laughs>
Kasi yung lolo ko kasi, ano, nagsasamba siya sa iglesia.
Oo.
Medyo, ano, hindi na nakakalakad.
Ah, okay. So, kailangan ng alalay. Oo. Sige, di bale, bibilisan natin. Nang, ano, may pag-iingat siyempre.
Yeah.
Ano oras ba yung samba nyo doon?
Ano po eh, ang alas 4, ang labas nila, alas 6.
Ah, okay, malapit na rin naman. Aabot pa tayo. Aabot pa inshallah. So ayan, big shoutout tayo sa mga kapatid nating INC. Ayan. Shoutout.
Shoutout.
Shoutout po.
Ilan na ba subscriber mo, sir?
<laughs> Sa ngayon, kaka 400 K followers na po.
Wish ko mapalapit na yung 1 milyon mo.
<laughs> Inshallah.
Malapit na yan.
Inshallah po, inshallah. Ayan.
Itong taon na yan.
<laughs>
Sa'yo na yan.
Kung higit na makakabuti sa akin yung 1 million followers, hindi natin na ano yon. Tatanggapin natin yon.
Islam, yung kumaya sa'yo.
Ah! <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Saan ang deliver mo? <laughs> Ay, saan yan? Ay, nakabo. <laughs> Shout out tayo, shout out. <laughs> Peace. <laughs> Ingat, ingat. <laughs> So wala pa naman 6 eh, no? Hindi pa nakalabas yung si Lola.
Wala pa po.
Oo. So ganun din kasi pag doon kita binaba, wala rin.
Oo, ganun din.
Maghihintay si Lola ron, kaya hatid na lang kita, ganun din naman eh.
Salamat po.
Dito ba?
Apo, sa may papasok po dyan.
Okay, so may U-turn, may U-turn slot dito.
Apo.
Ayan. Paano, dito na lang tayo, papasok pa tayo sa loob? Or Eh kayo po.
Pwede po ba?
<laughs> Kung papasukin tayo, pasok tayo.
Papasukin po tayo dyan.
<laughs> Ayan, so compound po ba ng mga kapatid natin to?
Ah, hindi naman po, pero marami.
Ah, okay. Ah, okay, sige.
Maraming
Ah, ito yung iglesia dun sa ano, yung simbahan.
Apo,
Okay, sige. So ipasok na natin to. <laughs> Sunnyside Hills Subdivision.
<laughs>
Ayan.
Bossing, dyan lang sa ano, kapilya.
<laughs>
Nakapilya lang.
Okay. Pero saan po kayo na uwi?
Diyan lang din po sa may North View, dyan sa pababa.
Ah, okay.
Malapit.
Ah, ito na yung <laughs> Dito na lang ba tayo?
Okay po. Opo, dito na lang po. Opo, dito na lang po.
<laughs> Let's go.
Thank you, thank you.
Ayan, so shoutout tayo sa mga kapatid nating INC. <laughs> Oops. Okay, thank you po. Ah.
Thank you po.
<laughs> God bless po, God bless. <laughs>